Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Nagsorry ang pamunuan ay sa simbahan sa Negros Oriental kung saan ginanap ang nag-viral na kasalan kamakailan. Nagsimula na kasing magmisa ang pari kahit naglalakad pa lang papunta sa altar ang bride. Ang kanilang paliwanag sa unang balita ni Femary Dumabok ng GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Naglalakad pa papuntang altar ang bride, pero ang misa, sinimula na agad ng pari. Trending online ang kasalang ito sa Amlan, Negros Oriental noong June 8. Literal din umanong sinermonan ang mag-asawa dahil sa umano'y pagiging late. Ito raw ang dahilan ng pari sa pagsisimula agad ng misa, ayon sa kwento ng bride na si Janine Suelto Sagario. Bago nito, ay pinagalitan din sila ng staff ng simbahan nang dumating sila alas 9 ng umaga. Pero maaga pa nga raw yun ayon sa bride. Noong gabi kasi bago ang kanilang kasal, inabisuhan umano sila ng kanilang ninang na naurong ang oras ng kasal sa alas 9:30 ng umaga, imbes na alas 8. Pero sabi ng St. Andrew Parish Amlan sa inilabas nitong pahayag, walang abiso mula sa parish office na may pagbabago sa schedule ng kasal. Gayunman, humingi ng paumanhin ang parokya. Nadala lang anito ang pari sa emosyon. Kasunod kasi ng kasal ay may funeral mass pa na nakatakda alas 9:30 ng umaga. Kaya naghihintay pa ang mga naulila at mga nakikipagluksa na matapos ang kasal. Humihingi rin ng paumanhin ang pari sa pamilya ng namatayan. Pero paano nga ba nauwi sa bangungot ang masaya sanang kasal dahil sa kalituhan? Inako na ng ninang na pagkakamali niya ang pagsasabing na iba ang schedule ng kasal. May iba umanong nagsabi sa kanya nito pero di na niya papangalanan.
Akong giingnan ang mga tao dito nga bisita kay mo giingon ako mangay kog pasaylon yung tanan ining buntaga kay mo giingong nakasala ko kay ako ning nabuhat nga ingon ani kay tungod po sa akong kauban.
Kasabihan ng pag-isipan maigi ang kasal dahil minsan lang dumating sa buhay. Pero ang mag-asawang Suelto Sagario, magkaka-take two agad para matupad ang pangarap na seremonya na libre na ng ilang wedding supplier at organizer sa Negros Oriental. Kompleto with volunteer violinist pa.
Oo, nagkastorya mi atong first meeting namo. Actually, nag-uol jud sila kabay na ato nga pero gamay ra kay ilang nastorya kabay na ato kay mostly dili kay sila mostorya man gud kabahin sa nahitabo. Kay murag actually masing na trauma siguro ba. Simple ra gyud sila nga ordinaryong tao ra gyud. Dili gyud sila ganahan mo pa-interview kay ganahan sila nga humimo sakto na ni kapoy na.
Ipinadala na sa Senado ang kopya ng divorce bill na inaprubahan ng Kamara. Ayon kay Albay 1st District Representative Edsel Lagman, author ng House Bill 9349 o Absolute Divorce Bill. Ipinadala ito nitong June 10, kalakip ng sulat kay Senate President Chiz Escudero. Sa naturang panukala ay sinama ang marital infidelity at domestic violence sa mga basihan ng paghahain ng divorce. Para maging batas, kailangan magpasa rin ng Senado ng kanilang bersyon. Wala pang tugon ang Senado.
Ipinagbabawal muna ang pag-aangkat ng domestic at wild birds mula sa Michigan sa Amerika. Kasunod yan ang kumpirmadong bird flu outbreak doon ayon sa Department of Agriculture. Kasama rin sa ban ang poultry products, day-old chicks at itlog. Kasalukuyan ding ipinagbabawal ang pag-aangkat ng domestic at wild birds mula Australia dahil din sa outbreak ng bird flu roon. Sa patuloy na paghahalughog ng mga otoridad sa Pogo sa Porac, Pampanga, natuklasan ang isang KTV club na hinihinalang pugad ng prostitusyon. Nasa unang palapag ang mga KTV at VIP room. Sa ikalawang palapag ang mga hotel room. At sa ikatlong palapag naman ang tirahan umano ng mga entertainer ng ilan ay Pinay base sa mga nakuhang ID. Napasok din ng tila opisina ng isa umano sa mga boss ng Pogo Hub. Nadiskubre roon ng mga GPS tracker, selyadong vaults at maraming computer. Kailangan pa ng bagong search warrant mula sa korte para mabuksan ang mga vault at makita ang laman ng mga computer. Mas marami ring nakitang hinihinalang uniforme ng sundalong Chinese. Gayun din ang ilang baril at bala, Chinese flag at medalya, gaya ng isang Outstanding Sergeant badge.
Sabi ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, pinave-verify nila ang mga nakuhang gamit sa Chinese Embassy. Iniimbestigahan ng PNP at National Intelligence Coordinating Agency kung may koneksyon sa issue ng national security ang mga natuklasang military uniform. Bubuo naman ng Task Force ng Department of the Interior and Local Government para imbestigahan ang mga iligal na pogo sa Porac.
Huwag muna po tayong mag-conclude na ito ay talagang may mga military personnel pong na nakapasok po dyan. Under investigation pa po ito, hindi tayo sigurado kung ito po ba talaga ay mga original na uniform at talagang mga militar po nung nasabing bansa yung may mga suot po nito dahil alam po natin na may mga uniforme po tayong nabibili sa mga shops.
Titignan natin ulit kung sino yung tinatawag natin mga possible sleepers. Okay? They are there on some legitimate business, but mayroon din silang other intention or plano. So, kung kaya't kinakailangan na we work together with our operatives.
At kaugnay po sa sunog sa isang gusali sa Kuwait kung saan dalawa nating kababayan ang kumpirmadong nasugatan, makakapanayam natin si Department of Migrant Workers Secretary Hans Cacdac. Secretary, good morning po. Welcome sa Unang Balita.
Magandang umaga, Ivan, sa inyong mga tagapakinig, tagapanood. Magandang umaga din po.
Ano po ang latest, Secretary, doon sa dalawa nating kababayan sa Kuwait na sugatan? Ano pong status nila?
Well, sa ngayon, dun sa sunog na naganap na madaling araw ng June 12 sa Al Mangaf area sa Kuwait, meron tayong na trace na natala na 11 OFWs na apektado doon sa building na yon.
Okay. Okay.
At the fire broke out nung madaling araw. So tulog ang karamihan doon sa building na yon. Of the 11, merong tatlo na na-ospital
Ah, tatlo. Okay.
at dalawa ngayon ay in critical condition. So pagdasal po natin ang kanilang kaligtasan. Yung isa is in a less serious situation, pero pagdasal pa rin natin ang kanyang kaligtasan. Tatlo have been marked safe. Safe. Lima, ang ayon sa report, ang status nila ay missing, subject to hospital confirmation. So ibig sabihin ay at this hour ay we are still determining their status doon sa hospital at patuloy po natin pinagdasal sila. So 11 so far ang ating natala na mga affected OFWs dito sa sunog.
Okay. At lima po yung unaccounted for as we speak. Tama po.
Yes, hindi naman unaccounted for, but still subject to the confirmation of the hospital.
Aha. Well, subject to hospital confirmation, yes.
Yes. But we all have their names and their families are, most of the families have been contacted. We're about to contact a few more, but rest assured na makokontak lahat ng pamilya just this morning.
Mabuti po't nalinaw nyo, Secretary, kasi nakakuha kami ng ulat na may dalawa daw na nasawi sa sunog.
And
So apparently, this is not confirmed.
hindi confirmed, yung dalawa na nasa ospital ngayon, nasa ICU in critical conditions.
Aha.
Pagdasal po natin kasi sunog, no? So smoke inhalation ang pinaka sanhi ng kanilang pagka-ospital.
Aha. Ito ho bang nasunog na building ay residential at sila po yung mga household workers? Tama ho ba?
Sa pagkakaunawa namin, ito ay flats ng mga workers in a
Ah.
construction company. So, yun po. And we're also coordinating with the company involved. We're closely coordinating and they've been very, very cooperative.
Aha, aha.
And we're also thankful now na so far dun sa pagpapa-hospital ay well monitored din sila. The Kuwaiti government is also cooperative and coordinating with us.
So sa ngayon po, naabisuhan na ang mga kaanak ng ating mga, itong 11 mga kababayan natin sa nangyari at ano pa ho bang mga assistance na pwedeng asahan mula sa DMW at sa ating konsulado roon?
Well, sa ngayon, meron tayong monitoring ng kanilang sitwasyon. Yan ang basic muna, ang pagpapaabot alam sa kanilang mga kamag-anak ng sitwasyon ng kanilang mga mahal sa buhay na apektado. And then second, of course, sa akmang panahon ay mabibigyan natin sila ng sapat na assistance with respect to financial humanitarian assistance, repatriation assistance, and medical assistance, no, as they move forward. So, but first and foremost, monitoring and apprising the OFWs, of course, watching over them in hospital. Napakahalaga din po yun. Kaya may team na ang ating Labor Attaché, Migrant Workers Office at ang OWWA, si Admin Arnell Ignacio, ay nag-exchange kami ng information early this morning, ay on board din and they're on the ground monitoring the situation and taking care of the OFWs.
Okay, Secretary, maraming salamat po sa mga update na binigay niyo sa amin ngayong umaga. Patuloy po kami makikibalita kaugnay ng kondisyon ng ating mga kababayan apektado dyan sa sunog dyan sa Kuwait. Thank you.
Maraming salamat, Ivan. God bless. Take care.
Nakausap po natin DMW Secretary Hans Cacdac. Kasabay ng Araw ng Kalayaan kahapon, iwinagayway ang watawat ng Pilipinas sa Escoda Shoal sa West Philippine Sea. Sa kabila ng patuloy na pag-aligid ng Chinese vessels doon. May unang balita si Ian Cruz.
Watawat na sagisag ng kasarinlang ipinaglaban ang iwinagayway ng Philippine Coast Guard sa BRP Teresa Magbanua. Ayon sa PCG, kauna-unahang flag ceremony yan ng Pilipinas sa Escoda o Sabina Shoal sa West Philippine Sea. 8 Chinese vessel ang namataan sa loob ng Escoda, 4 naman sa labas. Ayon sa Philippine Navy, 146 Chinese vessels ang namataan sa West Philippine Sea mula June 4 to June 10. 22 naman sa mga yan, barko ng kanilang Navy.
What will be concerning is pag ito ay may mga pwersa sila galing sa ibang fleet nila, the East Sea Fleet or the North Sea Fleet. But so far, yung increase in numbers is still within our acceptable limits.
Ipatutupad ng China ang bagong utos nito sa kanilang China Coast Guard na hulihin ang mga dayuhang trespasser sa kanilang border sa dagat. Ang sabi noon ng China, walang dapat ikatakot kung walang ginagawang iligal. Pero sabi ng Philippine Navy, walang karapatang magsabi ng ganito ang China patungkol sa ating exclusive economic zone.
What we have done so far is to increase our presence, Philippine Navy, Coast Guard, BFAR, not only tayo, but yung ating partners and ally, if only to deter China from effecting yung sinasabi nilang ganon.
Ilang beses iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagtatanggol sa ating kalayaan mula sa kanyang Independence Day message.
Bilang tagapagmana ng kalayaan na tinatamasa natin ngayon, tungkulin ng bawat isa sa atin na pangalagaan ito At tiyaking hindi na tayo kailanman magpapatinag sa anumang banta ng pananakot, pananakop at pang-aapi.
Hanggang sa Van der Noor sa Malacanang.
Safeguard what our forefathers have fought and died for so that we may carry on our sacrosanct mandate to protect our country and to defend everything that is rightly ours from those who will try to cross these lines.
Sa pagtitipong dinaluhan ng iba't ibang world leader, kabilang ang mga ambasador ng Amerika at China, binanggit ng Pangulo ang suporta sa pagsunod sa mga pandaigdigang panuntunan, bagamat walang pinatutungkulang partikular na bansa.
We have taken positions in support of the rule of law and of the rules-based international order, grounded on the principles laid out in the UN Charter and multilateral conventions.
Patient, serious dialogue. Engaging with others, and particularly those with whom we profoundly disagree, is the surest way of avoiding the catastrophe of escalation.
Hanggang sa Parada ng Kalayaan sa Quirino Grandstand kung saan ipinakita ng AFP at iba pang tropa ang kanilang lakas.
Ang ating mga ninuno ay hindi umurong sa digmaan. Kaya tayo ay hindi rin tatalikod sa tungkuling ipagtanggol ang ating nasasakupan. Mananatili tayong matatag at hindi tayo matitinag.
Kasabay ng Araw ng Kalayaan ang iba't ibang protesta sa Maynila at Makati, gaya sa Konsulado ng China.
Atin ang Pinas! China layas! Atin ang Pinas! China layas!
Itong China ay lantaran po tayong binabastos. Lantaran po tayong ang ating mga Coast Guard, ang ating mga mangingisda. Wina-water cannon nila.
Ang US Embassy rin, tinangkang sugurin ng hiwalay ng mga grupo sa Maynila pero sinalubong na sila ng mga pulis sa Museong Pambata. Habang ang mga bombero naglabas na ng hose ng tubig. Ilang kabataan pa ang humabol sa mga nagtipon nilang kasama. Dumaan sa Center Island kaya di napigil ng mga pulis. Tulad ng isang ito na hinawakan ng isang pulis pero nakahulagpos. Dahil walang permit ang rally, may mga nakahandang posas ang mga pulis na nasa barikada. Pero di natinag ang protesta laban sa umano'y panghihimasok ng Amerika sa Pilipinas at sa paglalagay ng mga pasilidad sa mga military base sa bansa.
Na plano nilang iitindig sa mga estratehikong rehiyon sa buong bayan, isang napakadelikadong banta sa ating seguridad.
Ito ang Unang Balita. Ian Cruz para sa GMA Integrated News.
Matagumpay na nakapaglayag sakay ng balangay ang isang grupo papuntang Pag-asa Island sa kabila ng pagmamasid ng China Coast Guard. May unang balita si Chino Gaston.
Bilang paggunita sa Araw ng Kalayaan, sa Manila Bay naman naglayag ang Florentino Das, ang modernong balangay na kamakailan lang ay matagumpay na nakapaglayag papuntang Pag-asa Island. Hango ang disenyo ng Florentino Das sa mga barko ng kaharian ng Butuan sa Mindanao noong 10th century. Ayon sa Balangay team leader na si dating DOTR Undersecretary Art Valdez, patunay ang balangay ng mahabang kasaysayan ng ating mga ninuno ng paglalayag, hindi lamang sa sariling karagatan gaya ng West Philippine Sea, kundi nakarating pa bilang traders sa ibang bahagi ng Asia.
That historical ancestral rights. Our forefathers were here riding in a boat, like the Balangay, which is very symbolic.
At 3 ng Hunyo, nang tumulak papuntang Pag-asa Island mula San Vicente, Palawan, ang barkong Florentino Das, tinuloy ng Balangay team ang kanilang paglalayag sa kabila ng ginagawang panghaharas ng mga barko ng China sa Philippine Coast Guard at mangingisdang Pilipino sa West Philippine Sea.
Hindi kami hinarang kasi hindi nila alam. Nag-sneak in kami and then nag-sneak out kami.
Dati nang nakapaglayag sa iba't ibang bansa ang mga ginawang balangay ng grupo na nagpapatunay na dati pa naglalayag ang mga Pilipino sa loob at labas ng karagatang itinuturing nating bahagi ng ating exclusive economic zone. Ito ang unang balita, Chino Gaston, para sa GMA Integrated News.
Mega shine ang ilang Kapuso stars sa Mega Ball 2024. Kabilang sa kanila si Kapuso Global Fashion Icon Heart Evangelista kasamang hubby na si Senate President Chiz Escudero. Stunning din na rumampa si Rhian Ramos. Dashing dude si Martin Javier bilang escort ni Sparkle Vice President Joy Marcelo.
Uy, ganda ni Miss Joy. Present din sa ball si Shining Inheritance star Kyline Alcantara sa kanyang black terno outfit. Classic at elegant din sa kanilang outfit sina Miss Universe Philippines 2023 Michelle Marquez Dee, Gabbi Garcia at Sang'gre star Bianca Umali. Naroon din sa Mega Ball 2024 si Miss Universe Philippines 2024 Chelsea Manalo at P-Pop Kings SB19 na naka-modern Ginoo outfit.
May nilinaw si Playtime star Xian Lim tungkol sa breakup nila ni It's Showtime host Kim Chiu.
I wasn't the one who initiated the breakup. If hindi na kailangan pang himayin kung sino ang nagkulang. For more than a decade, I never had My record is clean and I'm proud of that. You're not gonna see me in places you're not supposed to see me.
Yan.
Yan nga, tama. Yan ang paglalahad ni Xian sa Fast Talk with Boy Abunda kasama ang kapwa Playtime star na si Sanya Lopez. Sabi ni Xian, naiintindihan niya ang pambabatikos ng fans sa kanya matapos ang 12-year relationship niya with Kim.
Iginiit ni Xian na maayos ang kanilang paghiwalay pero hindi pa raw sila ulit nakakapag-usap ni Kim. Kamakailan lang kinumpirma ni Xian na nakikipag-date siya kay film producer Iris Lee. Mapapanood si Xian kasama sina Sanya, Colleen Garcia at Faye Lorenzo sa Playtime na produced ng GMA Pictures at Viva Films.
I guess everyone should be happy that they're moving on with their lives, no?
Totoo.
Good luck to both of them.